Magaling tayong kumanta dahil tayo'y Pilipino. Bakit magagaling umawit ang mga Pilipino kahit walang formal na pagsasanay sa pagkanta? Aking teorya bilang isang Pinoy. Hi, magandang araw sa lahat. Ito po ay unang parte sa dalawa kong video. Ito ang aking teorya kung bakit magagaling kumanta ang mga Pilipino kahit walang formal na pagsasanay sa boses. Paki-like, share, subscribe sa channel kong ito at pindutin ang notification bell para madali niyong mahanap ang part two ng video. Wala nang madami pang istorya at masyadong pasikot-sikot, masasabi ko nang walang minamasama, ang teorya ko na magaling kumanta ang mga Pilipino ay dahil sa ating pambansang awit. Opo, tama po ang inyong narinig. Ipagpatuloy ang panonood at huwag ilipat. Malalaman niyo sa sunod na minuto kung bakit ko nasabi na ang pambansang awit natin ang dahilan. Ang pambansang awit ng Pilipinas, na pinamagatang Lupang Hinirang ay minsang tinatawag na Bayang Magiliw. Sa paaralan, mula sa preparatory o nursery school, ang pambansang awit ng Pilipinas ay kinakanta tuwing Lunes ng umaga, sa seremonya ng pagtaas ng watawat. May ilang paaralan na araw-araw pa nga ang seremonya ng pagtaas ng watawat at pag-awit ng pambansang awit. Lahat ng estudyante ay obligado at hinihikayat na makilahok ng umawit ng malakas, kasabay ng naitalang musika ng Lupang Hinirang na inaprubahan ng Philippine National Historic Institute. Ito ay upang itaguyod ang diwa ng nasyonalismo na nagsisimula sa pagkabata. Ang Bayang Magiliw na itinakda ng batas ay nagsisimula sa G major. Pero kung ang mga kabataan ay kumanta ng unang ilang taludtod sa G major na tono, hindi masyadong marinig ang kanilang mga boses. Kaya, nagsisimula ang mga batang estudyante sa mas mataas na A major na tono upang marinig ng mga guro ng malinaw.
A.
Pero kapag sinimulan naman nila ito sa mataas na tono, ang huling dalawa, taludtod o koro, ay nasa mas mataas na tono. Habang binibilang pataas, ito ay kinakanta sa mabilis, marching beat o sa isang daan beats, kada minuto na nag-iiwan sa kanila ng hingal. Ang pagkaubos ng hininga na ito ay maliwanag tulad ng nangyari sa video na ito.
Tayo na pirata mayigigit. Ayam dapat ay masika That's great.
Ang video na yan ay kuha habang inaawit ang pambansang awit ng Pilipinas sa isang sinehan.
Ang batas ay nag-uutos sa mga sinihan na patugtugin ang Lupang Hinirang sa bawat simula ng pelikula. Ito ay batay sa Flag and Heraldic Code of the Philippines, mula sa Seksyon dalawampu't isa at tatlumpu't walo ng Republic Act No. walong libo apat na daan at siyamnapu't isa. Sino sa mundong ito ang hindi kakanta ng maayos kung sa bawat simula ng linggo, ang mga batang Pilipino ay pinipilit at obligadong kumanta ng malakas, makapangyarihan, masigasig, at sa tamang tono, melodiya, taas, at liriko? Dahil readily available ang karaoke, nagugulat ang mga bata na kaya nilang kantahin ang kanilang mga paboritong kanta na may magagandang tunog dahil sa kanilang pagsasanay sa pambansang awit. Kapag narinig ito ng mga bata, mas pinagsisikapan nila at nag-ensayo upang kumanta na parang mga propesyonal upang makakanta sila ng may kumpiyansa sa mga salo-salo, mga handaan. Gayon din, hinihikayat ng mga magulang na Pilipino ang kanilang mga anak na kumanta. Ang mga magulang na Pilipino ay labis na ipinagmamalaki ang kanilang mga anak na umaawit kahit sa maliliit na pagtitipon ng pamilya. Ang susunod na hakbang para sa ating mga anak ay sumali sa koro o choir sa, sa paaralan o sa simbahan. Sa paaralan ng koro, tinuturuan ang mga bata ng kanilang mga music teachers, habang sa choir sa simbahan, tinuturuan ang mga bata ng kanilang mga vocal coach na kadalasang mga voluntaryong coach. Sa ganitong paraan, mas maraming batang Pilipino ang natututo kumanta. Marami rin ang mga nagnanais maging vocal coach sa Pilipinas. Sa pag-volunteer, maaari rin nilang hasain ang kanilang mga kasanayan sa coaching upang maging mga propesyonal. Ang mga sumusunod ay mga sipi o bahagi ng mga kilala at hindi kilalang mga Pilipinang mga awit na umawit ng ating pambansang awit.
Bayang magiliw, perlas ng silanganan,
Alab ng puso sa dibdib mo'y buhay.
Lupang hinirang, durutan ng magiting. Ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim.
Lupa ng araw ng luwalhati't pagsinta. Buhay ay
Namatay ng tanging sa'yo.
Tayong mga Pilipino ay napaka-espiritual, nakatuon sa pamilya, at may matatag na puso. Makakangiti tayo at nakakakanta kahit sa gitna ng kalungkutan at pagkatalo. Magagaling tayong mang-awit dahil tayo ay mga Pilipino. Paki-like, share, subscribe sa channel kong ito at pindutin ang notification bell para madali niyong mahanap ang part two ng video.